Isang mahiwagang ibon, isang mapanlinlang na panaginip, at isang kwentong nagbigay ng inspirasyon sa maraming henerasyon ng mga Pilipino. Ngunit, saan nga ba nagmula ang Ibong Adarna? Ano ang kaugnayan nito sa kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Kastila? Tara, tuklasin natin ang kamanghamanghang mundo ng korido sa panahon nang sinakop tayo ng mga Espanyol. Noong Marso labing-anim, isang libo limang daan dalawamput isa, dumating si Ferdinand Magellan sa ating bayan, na naging simula ng ugnayan ng mga Espanyol at Pilipino. Ngunit hindi rito nagtapos ang kanilang pananakop. Sa taong isang libo siyam na limang raan animnapu't lima, matagumpay na naitatag ni Miguel Lopez de Legazpi ang unang permanenteng pamayanan sa Cebu. At dito nagsimula ang malawakang kolonisasyon ng Pilipinas. Isa sa mga unang hakbang ng mga Espanyol ay ang pagsunog ng mga nakasulat na mga panitikan ng ating mga ninuno. Kapalit nito, pinalaganap nila ang mga akdang naglalaman ng mga aral ng Katolisismo. Dito umusbong ang mga anyong pampanitikan tulad ng pasyon, awit at korido. Ang korido ay mga tulang may sukat at tugma na naglalaman ng pananampalataya, kabayanihan at pakikipagsapalaran. Ang korido ay isang tulang romansa na may walong pantig sa bawat taludtod. Karaniwan, ito ay naglalaman ng pakikipagsapalaran ng mga maharlika, prinsipe at prinsesa, na kadalasang nagwawagi dahil sa kanilang matibay na pananampalataya. Isa sa pinakatanyag na korido sa ating panitikan ay walang iba kundi ang Ibong Adarna. Ngunit sino nga ba ang tunay na sumulat ng Ibong Adarna? Hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung sino ang orihinal na may akda nito. Ayon kay Pura Santillan Castrense, isang kilalang eskolar, maaari ang kwento nito ay hango sa Scala Coeli, isang akdang isinulat ng isang paring Dominiko noong isang libo tatlong daang A D. Sa Scala Coeli, may isang hari na may malubhang sakit at tangi ang tubig ng buhay ang makapagpagaling sa kanya. Tatlong anak ang naglakbay upang hanapin ito. Ngunit tangi ang bunsong anak ang nagtagumpay matapos dumaan sa maraming pagsubok. Hindi ba tila pamilyar ito? Ang ganitong tema ng pakikipagsapalaran at gantimpala ay matatagpuan din sa Ibong Adarna.
Bagamat hango sa dayuhang panitikan, hindi maikakailang ang Ibong Adarna ay sumasalamin sa mga pagpapahalagang Pilipino. Dito natin makikita ang matibay na pananampalataya sa Diyos, paggalang sa nakakatanda, pagtulong sa nangangailangan, at ang mahalagang papel ng pamilya sa ating buhay. Dahil sa kakaibang kwento at halaga nito, mabilis itong tinangkilik ng mga Pilipino noong panahon ng Espanyol. Naging tanyag ito sa mga perya, entablado at kalaunan ay naging bahagi ng ating sistema ng edukasyon. Ang Ibong Adarna ay isang panitikang pantakas, isang paraan upang pansamantalang makalimutan ng ating mga ninuno ang hirap ng pananakop ng Espanya. Sa kabila ng hindi tiyak na pinagmulan nito, patuloy na nabubuhay ang Ibong Adarna sa puso ng mga Pilipino. Isang patunay na anuman ang ating pinagmulan, ang kwento natin ay may kakayahang umangkop, lumago at magbigay inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ano ang iyong pananaw tungkol sa Ibong Adarna? Ito ba'y tunay na bahagi ng ating panitikan o isa lamang hiram na kwento mula sa ibang bansa? I-share ang iyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang makasaysayang talakayan tungkol sa ating panitikan. Salamat sa panonood at magandang araw!